Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa kwento na pinuntahan nila Liu Yi at apat na magagandang babae ang lugar kung saan itinuro ni Guan Lingyu na pwede nilang pagtaguan. Binuksan ni Liu Yi ang pinto ng bahay at napag-alaman niyang walang kahit na ano sa loob. Kaya pumasok sila at doon nagtago, habang si Mili ay nakatingin sa bintana at pinagmamasdan ng ahas na umaalis at di niya alam kung bakit. Si Guan Lingyu ay nakahinga na at napawi na ang pagod. Sa wakas ay umalis na rin ang ahas na yon. Si Liu Yi ay nagtataka at napaisip, sinusuri niya ang kakaibang pangyayari sa kanilang sitwasyon. Sa aking nakikita, at kung hindi ako nagkakamali, ang ahas na yan ay talagang hindi maaaring pumunta dito sa bahay na ito. Si Sos Uro ay nagtataka at nagsabi, ano ang ibig mong sabihin sa sinabi mong yon? Si Liu Yi ay nagpatuloy sa pagpapaliwanag, ang ahas na yon ay talagang nagustuhan ang lugar na ito at hindi na umalis. Napansin ko kasi na talagang nandito na siya bago pa tayo dumating, siya ang nagbabantay ng ilog na iyon at bahay na ito. Kaya nang maramdaman ng ahas na may pumasok sa kanyang teritoryo ay agad niya tayong pinuntahan at itinaboy paalis, pero bakit dito sa bahay ay hindi siya tumuloy? Tama ka, sabi ni Guan Sufi kay Liu Yi, sa tingin ko mayroon may-ari yan. Siguro nga, sabi ni Liu Yi, dahil baka kilala niya ang talagang nakatira dito. Baka naman may kumokontrol sa kanya na hindi natin alam at nandito lang siya sa loob kaya dapat may mahanap tayo na sagot. Agad naman nilang nilibot ang lugar, kaya napagtanto niya na walang nakatira sa lugar na ito. Sumapit ang gabi at bilog ang buwan, ang ahas ay bumalik sa kanyang amo, at makikita natin na ang amo pala ng ahas ay yung babae na lumulutang na nakita ng ating bida, na balot na balot mula ulo hanggang paa. Ganun pa man, ang babae ay uuwi na sa kanyang bahay, habang ang ahas ay sumusunod lang sa misteryosong babae at naiwan sa pinto para magbantay. Pagbukas ng misteryosong babae ay pumasok na agad ito, sa kanyang pagkagulat ay may nakita siyang mga hindi kilalang tao na pumasok sa kanyang tahanan. Habang si Liu Yi ay narinig ang pagbukas ng pinto kaya dahan-dahan niyang minulat ang kanyang mata at sa kanya napagtanto na may nakapasok na sa kanilang tinutuloyin at ito'y nakatayo na sa kanyang harapan. Si Liu Yi ay natulala at hindi agad nakakibo dahil hindi niya sukat akalain na ang napuntahan nila ay teritoryo pala ng misteryosong babae na lumulutang. Habang gusto magpaliwanag ni Liu Yi sa misteryosong babae ay ang mga babaeng kasama ng ating bida ay malalim na ang kanilang tulog. Ganun pa man, ay nagpaliwanag pa rin ang ating bida sa kanya na patawarin mo kami, hindi naman namin sinasadya na mapuntahan at mapasok ang bahay mo, sa totoo lang, hinabol kasi kami ng isang ahas na napakalaki at napakalakas. Sa kanyang matinding pagpapaliwanag ang babae ay hindi kumikibo kaya nagtataka ang ating bida kung naririnig ba siya o hindi lang siguro siya naiintindihan.
Ito ay masama, hindi ko alam kung naiintindihan ba ako ng babaeng ito sa lahat ng sinabi ko o baka magkaiba ang aming lengguwahe. Ano ba dapat na gawin ko para maintindihan mo ako? Si Liu Yi ay ginawa ang lahat ng paraan para maunawaan siya ng babae pero parang hindi pa rin siya naiintindihan kaya hindi na niya alam kung ano pa ang dapat gawin para maunawaan siya. Si Liu Yi ay tumayo na sa harapan ng babae at naghihintay na lang sa kung ano na ang gagawin sa kanila. Habang ang mga babae na kasama ni Liu Yi ay nagising sa ingay ng bunganga ni Liu Yi, si Guan Sufi ay biglang tumakbo papunta kay Liu Yi at niyakap nito ang braso, habang sinasabi sa misteryosong babae na umalis ka. Si Liu Yi habang kaharap ang may-ari ng bahay ay nasa hindi magandang sitwasyon sila ngayon dahil ang misteryosong babae ang bumabanggit na ng mahabang engkantasyon ay malapit na lumabas ang bagay na kanyang tinawag. Si Liu Yi at Guan Sufi ay nakatingin lang sa misteryosong babae kaya nang makita agad ng ating bida ang bagay na lumabas sa kanilang harapan na parang isang pamalo na nababalutan ng ilaw na green ay naisip agad ng ating bida na kailangan niya lang maunahan ang misteryosong babae sa kanyang binabalak sa kanila. Kaya agad namang kumilos si Liu Yi ng padalos-dalos at binalak na kunin ang bagay na tinawag ng misteryosong babae subalit, siya ay nabigo at makikita nating nakadapa siya sa harap ng misteryosong babae. Kaya naisip ng ating bida na sa lahat ng naka-engkwentro ng ating bida tulad ng mga mababanggas na hayop lahat yun ay nalampasan at natalo niya hindi tulad ng babae sa kanyang harapan. Si Liu Yi ay sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay nakadapa siya sa lupa sa kanyang ginawa. Mabilis na inangat ng misteryosong babae ang kanyang pamalo para umatake, habang si Liu Yi ay nag-iisip na, nalintikan na, tapos na ang lahat. Dito lang pala ako mamamatay, kaya napabalikwas na lang ang ating bida at humarap sa misteryosong babae habang si Guan Sufi ay tumatawag sa kanyang pangalan. Pero parang walang epekto ito sa ating bida dahil nakikita ng ating bida na ang misteryosong babae ay walang takot at awa na naghahanda para siya'y paslangin. Subalit bigla namang itinutok ng misteryosong babae ang kanyang baston sa noo ng ating bida at ang ilaw ay pumasok sa loob ng noo ng ating bida at hindi siya makagalaw sa nangyari. Ito pala ay isang maalamat na spell ang ginamit sa kanya, at sa isang iglap lang, si Liu Yi ay napagtanto niya na hindi na niya magalaw ang kanyang buong katawan kahit man lang ang kanyang daliri. Ang misteryosong babae ay patuloy pa ring ginagawa ang spell sa harapan ng ating bida at ito ay nagdulot pa ng mas malawak na liwanag. Si Guan Sufi at ang kanyang ate ay patakbong sumisigaw kay Liu Yi, habang si Guan Lingyu ay nagsabi, "Liu Yi, ano na ang nangyayari sa'yo?"
Si Liu Yi sa isang saglit ang kanyang palad, ang itim na marka sa kanyang palad ay may misteryosong ilaw na lumalabas dito. Ang lahat ay umatras at nagulat sa kanilang nakita lalo na ang misteryosong babae. Si Liu Yi rin ang pinakanagulat sa lahat dahil sa nangyari sa kanyang palad, nag-aalala kung ano na ang nangyayari. Subalit napansin niyang nakakagalaw na siyang muli, si Millie ay agad na lumapit sa kanila at agad kinausap ang misteryosong babae. Si Millie ay may talento sa maraming lengguwahe dahil may alam ito na mahigit isang libong mga ninunong lengguwahe, lahat ay ginamit niyang bigkasan hanggang sa matagpuan niya ang tamang lengguwahe ng misteryosong babae. Si Liu Yi ay tuliro at hindi talaga naiintindihan kung ano ba talaga ang nangyayari. Paano naman kinakausap ni Millie ang babaeng iyon? Talaga bang nagkakaintindihan ba sila? Para mapatunayan ang kanyang naririnig ay tinanong niya ang dalawang magkapatid na sina Ling Yu at Sufi at ang resulta ay pareho dahil pati rin sila ay wala ding alam kung ano na talaga ang nangyayari. Si Liu Yi ay, ay hindi na nakatiis at lumapit na ito kay Millie at kinausap ito ng mahina at tinanong, "Millie, ano ba ang lengguwahe na iyong ginamit para makausap siya?" Si Millie ay masaya niyang sinabi na ginamit niya ang sinaunang lengguwahe, ito ay unang-una na lengguwahe na ginagamit ng mga sinaunang tao, at buti ay may alam siya kahit kunti dahil napag-aralan niya ito at nabasa sa lumang aklat. Si Liu Yi ay hindi naman interesado sa kanilang lengguwahe kaya sinabihan niya si Millie na siya na magpaliwanag sa babaeng iyan na hindi naman natin ginusto na masaktan siya at sana ay hayaan silang makaalis. Kausapin mo siya sa maayos na paraan, Millie, yung hindi sasama ang kanyang loob. Subalit nakatingin lang ang misteryosong babae sa kanya kaya agad namang kinausap ni Millie ang misteryosong babae sa kanyang lengguwahe at pinaliwanagan naman ng maayos ni Millie. Kaya nang makita ng ating bida na nagbago ang tingin ng babae sa kanya ay bigla naghanda ang ating bida at naging alerto. Ang kanyang kanang kamay ay iniharang niya sa kanyang dibdib at handa na sa kung ano ang susunod na mangyayari. Si Liu Yi ay agad naman nagtanong kay Millie kung naging maayos ba ang paghahatid ng pakiusap nila sa kanya. Si Millie ay nagtaka at nagtanong din kung bakit itinaas ni Liu Yi ang kanyang kamay. At napansin din ng misteryosong babae ang marka sa kamay ng ating bida, kaya walang sabi-sabi ay bigla kinuha ng misteryosong babae ang kanyang kamay upang tignan at siguraduhin kung tama ba ang nakikita ng misteryosong babae sa kanyang palad. Si Liu Yi ay hindi na makapalag dahil talagang napakalakas ng misteryosong babae na humawak sa kanyang kamay at hindi niya maalis ito. Si Liu Yi ay nagtaka at hindi na rin naglaban at himayan lang ang babae na tignan lang ang kanyang palad. Makalipas ang ilang sandali ay nagbigkas ulit ito ng engkantasyon, makalipas lang ang ilang sandali ay lumitaw na naman ang mahiwagang sinag na pumapalibot sa kanila patungo sa palad ng ating bida. Si Liu Yi ay biglang nagpanik dahil sa kanyang nasaksihan dahil dumadalas na ang pagkislap ng kanyang palad.
Ano kaya ang nangyayari na sa palad ko, sabi ni Liu Yi. Nakikita nilang si Liu Yi ay parang nawawala na ng pag-asa kaya si Ling Yu at Sufi ay talagang nag-aalala pero wala silang magawa na kahit ano para makatulong. Maliban kay Mili na nakikipag-usap sa misteryosong babae. Pero ang babae ay sumanyas na wag silang maingay. Walang sino man ang sumalungat sa babae. Makalipas ang ilang sandali ay lumitaw ang simbolo ng marka sa kanyang palad. Ang misteryosong babae ay nakita ang simbolo ng kanyang marka ay kanyang napagtanto ang isang bagay, agad siyang lumuhod sa harapan ng ating bida at sinamba siya. Si Liu Yi ay napaatras at nagulat sa naging kilos ng misteryosong babae sa kanyang harapan. Tinawag niya si Mili upang humingi ng tulong at ipaliwanag sa kanya ang mga nangyayari. Si Mili ay napasigaw na mukhang madre at nagtanong kung ano ang kanyang ginagawa.
Oh no!
Si Mili ay sinabihan at agad naman sinalin ni Mili sa Tagalog ang sinabi ng misteryosong babae sa kanya at nagugulat habang sinasabi niya sa ating bida ang kanyang nalaman. Ikaw ay napili ng kanilang hari na Diyos, ang sinaunang hari na Diyos na si Zaporo. Ikaw mismo ang bukod tangi na napili ng kanilang hari na Diyos. Si Liu Yi ay mas lalong namangha dahil napili siya bilang isang anak ng kanilang hari na Diyos. Ano, ano ba ang sinasabi mo? Hindi ko talaga naiintindihan. Sagot ng ating bida na naguguluhan pa. Ano, ang hari na Diyos na si Zaporo? Bakit naman ako pa? Anong lugar ba ito? At saang panahon ba ako naruroon? Pasigaw na tanong ng ating bida. Si Mili ay hindi makapaniwala sa mga sinasabi ng misteryosong babae sa kanya habang sinasalin niya sa Tagalog para kay Liu Yi. Ako ay mula pa sa makabagong panahon mula sa ikadalawamput isang siglo kaya hindi ako naniniwala sa mga alamat. Si Mili ay walang pagpipilian kundi ang magtanong sa misteryosong babae dahil ang lahat ng kanyang sinasabi ay parang biro, habang ang babae ay nananatiling magalang sa kanyang tayo. Ipaliwanag mong mabuti dahil si God King Zaporo ay isa sa sampung pinakadakila at makapangyarihang God King sa lahat. Dahil sa kanyang marka ay patunay na napili siya at nagkaroon siya ng pagkakataon na tanggapin ang kanyang kapangyarihan at tungkulin. Si Liu Yi ay nakita ang kalooban ng babae at ang kanyang pagtawa ay pinigilan, pero hindi ko tinangkal na paniwalaan ang kanyang sinasabi, ganun paman, ang ibig mong sabihin na ang markang ito ay pinagkaloob ng Diyos. Ito'y nagkataon lang, ayaw kong maniwala sa lahat ng sinasabi mo. Pero hindi may kakaila, si Liu Yi ay patuloy na iniisip ang lahat ng nangyari, ano ang kanyang ginawa askang palad. Ang lahat ng nangyayari ay hindi kapanipaniwala. Talaga bang ako ay pinili bilang anak ng isang makapangyarihang God King? Pero ang lahat ng mga iyon ay pinoproseso pa lang ng kanyang utak. Si Mili ay mukhang balisa sa kanyang nalaman at di makapaniwala.
Ang sabi niya ay hindi lahat ay nabibigyan ng isang silyo ng God King para makaligtas, pero sa nakikita ko, ikaw ay talagang pinili. Si Liu Yi ay makikita na ang lugar ng Jieja, kaya lang nahihilo na siya kakaisip tapos lalo pa siyang nahilo nang sabihin ang Jieja. Unti-unti na natatanggap ni Liu Yi ang kanyang kapalaran, paano kami makakapunta sa Jieja kung patuloy kami hinahabol ng mga mababanggas na hayop sa labas? Si Guan Lingyu ay di na nakatiis sa naririnig niyang usapan mula kila Liu Yi at sa misteryosong babae, oo nga pala. Hindi kami tinitigilan ng mga halimaw sa labas, ikaw ba ang may pakana para patayin kami? Oo tama ka, pinalabas ko sila para hanapin kayo hindi para patayin kayo. Masyado lang kayo nataranta, ang mga taong katulad niyo ay dapat hulihin at maging alipin ng aming Diyos, wala itong kinalaman sa akin. Si Guan Sufi ay may alalahanin patungkol sa kanilang Diyos, kung si Liu Yi ay pinili ng inyong Diyos. Maaari rin ba kami makaalis sa islang ito? Dahil hindi naman talaga kami dapat na nandito. Si Liu Yi ay may sariling kasagutan sa tanong ni Sufi, ang lugar na ito ay sobrang laki at marami naman akong nakitang mga senyales na may Diyos talaga dito. At nakita ko rin na marami pang sekreto ang islang ito. At Guan Sufi ay nagtanong patungkol sa Diyos nila, ang misteryosong babae ay napailing na lang. Si Guan Sufi ay may gusto pa sana malaman pero hinayaan niya na lang dahil hindi naman na maganda ang kanyang sagot. Okay sige, habang nakikitang nagiging kalmado na ang kapaligiran, si Liu Yi ay binago na ang usapan, kaya tinanong niya ang misteryosong babae kung ano pala ang pangalan niya. Ayon sa ating tagapagsalin ng Tagalog ang sabi niya ay, ang pangalan ko ay Miyas, sa ngayon ako ang tagapag-alaga ng tribong Bajau. Si Liu Yi ay nagkaroon ng maraming kakaibang karanasan ngayong araw, kaya hindi natin malalaman kung anong damdamin ang mayroon siya ngayon, kaya patuloy na tahimik ang ating bida. Totoo ba na ang tribong Bajau ay umiiral pa? Naisip niya na gusto niyang makita ang mukha ni Miyas kaya agad niyang hiniling ito kay Miyas. Si Mili naman ay sinabi naman ito agad sa babae, nakaramdam tuloy siya ng pagkahiya ang ating bida nang napansin niyang parang nagulat si Miyas. Ganun paman, si Mili ay natuwa nang mapansin niyang inaalis na ni Miyas ang kanyang belo, ganun din naman ang nararamdaman ni Liu Yi, kaya nang makita na nila ng husto ang magandang mukha ni Miyas ay. Siya nga pala Maze na lang itatawag natin sa kanya guys para hindi na ako mahirapan hihihi. At ito na guys ang mukha ng ating bagong asawa ni Liu Yi, ay kasama pala, at si Liu Yi ay natulala sa kagandahan ng ating dalaga, lalo ang kanyang naglalakihang kokomelon. Talaga namang na love at first sight ang ating bida sa maganda nating dalaga, at si Guan Sufi ay hindi talaga makapaniwala sa kanyang nakita. Wow, talagang napakaganda mo. Kung yan ang makakarebel ko, naku di ko na kailangan pang magselos. Si Maze, pagkatapos pinagbigyan ng kahilingan ng ating bida ay agad naman niya itong tinakpan at ibinalik ang kanyang belo.
At pagkatapos nun ay sinabi ni Miss kay Millie ang pribilehiyo ng pagpapakita ng kanyang mukha kay Liu Yi ay kailangan ng panagutan ng ating bida si Miss at dapat niya na itong alagaan at samahan dahil responsibilidad niya na ito. Gusto ng ating bida na magreklamo dahil parang napikot daw siya, ano ito? Berwan, wag mo naman akong biruin dahil papatulan kita, hihihi kung ako sana yung kausap, sayang bakit kasi si Liu Yi pa. Kaya balik tayo kay Liu Yi, napasigaw siya sa dalaga na ano bang panahon ngayon? Bakit patuloy niyong ginagawa ang mga bagay na ito? Subalit si Millie na tagapamagitan at tagasali ng Tagalog ay nagpaliwanag kay Liu Yi ang mga dapat at di dapat mangyari. Pinaliwanag niya na lang ito kay Liu Yi na mas madali niyang maintindihan para hindi na humaba pa ang tanungan at reklamohan. Kaya agad niya nang sinimulan, Liu Yi, dahil tinanggap mo ang kapangyarihan ng kanilang Diyos at ikaw na ngayon ang anak, dapat mong gawin ang tungkulin mo. Pag ikaw ay nabigo at tumanggi ay agad kang papatayin ni Miss nang walang pag-aalinlangan, ganun yun. Ngayon si Liu Yi ay sobra talagang natakot, sinubukan niya pang ipagtanggol ang kanyang sarili bago niya tanggapin ang kanyang gantimpala, hindi naman natin kailangan seryosohin masyado ito diba? Masyado lang naman akong curious dahil bigla ako nagkaroon ng isang napakagandang asawa na galing sa langit. Kaya dito na po muna natin puputulan ang kwentong ito mga ka-recap. Kung nagustuhan nyo ang pagkakabitin ng kwento ngayong gabi baka naman po pa-like at comment sa ating episode ngayon. Sa nag-aabang po ng kwento ng ating bida na si Liu Yi, baka pwede po mag-subscribe po tayo para po lalo po tayong ganahan. Maraming salamat po and God bless you all.